Kaya ang My Hero Academia Chapter 417 ay sa wakas na ilabas at dito tayo ay sisisid sa umiinit na laban habang si Midoriya ay hindi lamang inilipat ang lahat ng kanyang quirk pero nagawang makapasok sa core ni Shigaraki para harapin ang tunay na Shigaraki. At kaya hindi na natin papatagalin ito, tayo na't sisisid sa My Hero Academia Chapter 417 na pinamagatang Shimura. Ang chapter na ito ay nagsimula kay Midoriya at Shigaraki na ipinagpapatuloy ang kanilang epic na laban na nagdudulot ng malalakas na shockwave na nagpapalipad at sinisira ang lahat ng katabing lugar kasama ang kamera ni Hatsume na nag-iwan sa manunood para magulat at mag-alala, dahil ang huling imahe na kanilang nakita ay si Midoriya ay lumipad direkta sa malahalimaw na daliri ni Shigaraki. Pero sa kabutihang palad para sa atin hindi tayo umaasa sa coverage ni Hatsume, habang makikita natin na si Midoriya ay nagpatama ng isa na namang atake sa nagmumukhang halimaw na si Shigaraki na kanyang ginamit para mailipat ang lahat ng vestige ng One for All. Ito ay nagdulot ng malaking butas sa loob ng core ng All for One. Sandali lang, sinabi ko bang lahat ng vestiges? Ang ibig kong sabihin ay lahat ng vestiges maliban lamang sa isa, ito ay si Nana Shimura na nagising na nag-iisa sa loob ng mundo ng vestige ng One for All at tinawag niya ang kanyang mga kasamahang gumagamit na agad namang niyang napagtanto na siya lamang ang nag-iisang hindi na ilipat kay Shigaraki. Ito ay dahil sa kanyang hindi tugmang nararamdaman na kanyang tinataglay kay Tomura at sa kanyang anak na si Kotaro. Kaya dito sa magulong pagtalikod ang kwento ay naputol kung saan natapos ang nakaraang chapter kay Midoriya na bumalik sa kanyang school uniform na napunta sa labas ng bahay ng Shimura sa loob ng alaala ni Tomura. Si Midoriya na nakita ang bahay ay nagpatuloy para pindutin ang doorbell bago pumasok, pero habang ginagawa niya ito, isang boses ang tumawag sa kanya na tinatanong kung ano ang iyong plano, ano ang mababago kung alam mo ang tungkol sa nakaraan. At noong tumingin si Midoriya ay ang kanyang nakita sa kanyang harapan ay isang itim at aninong bersyon ng kanyang sarili. Pero sa kabila nitong mala-aninong anyo na hitsura mabilis na pinalagay ni Midoriya na ito ay si Shigaraki na nakikipag-usap sa kanya. Kaya ipinaalam niya sa kanyang itim na sarili na siya ay hindi talaga sigurado pero kailangan niyang malaman ito. Pagkatapos sinabi ni Dark Deku na mamamatay pero sinagot lamang ito ni Deku ng ako ay papasok. Gayunpaman sa sandaling ito napansin ni Midoriya na siya ay kasalukuyang nakatayo sa gitna ng kalsada, at mabilis niyang iniwasan ang paparating na truck, bagaman nagawa niyang maiwasan na maisekay ang kanyang sarili, ang kanyang backpack ay nagalusan ng truck na ipinapahayag na si Midoriya ay hindi lamang linalasap ang mga alaalang ito habang ang kanyang vestige ngayon ay pisikal na nakatira sa mundo ng alaalang ito.
Pagkatapos ang vestige ni Nana Shimura ay lumitaw sa tabi ni Midoriya at ipinaalam sa kanya na dahil siya ay pisikal na nandoon, ito ay posible sa kanya na hindi lamang siya makakatanggap ng tunay na pinsala at masaktan o mas masama, pero siya ngayon ay maaaring makipag-interact sa mga alaala na para bang siya ay nandoon mismo. Pagkatapos nagpatuloy si Nana na humingi ng paumanhin kay Midoriya dahil tanging siya lamang ang hindi nailipat na pumipigil sa kanila mula sa pagsira ng core ng All for One. Pero sinabi ni Midoriya sa kanya na huwag siyang mag-alala at siya ay masaya na mayroon siyang kasama sa sandaling ito. Pagkatapos ipinaliwanag ni Nana na sa kabila ng kanilang kawalan ng kakayahan na masira ang outer core ni Shigaraki, itong mundo, itong alaala, itong vision ay ang tunay na core ni Shigaraki, at ang lugar na kanilang desperadong sinusubukang sakupin. Kaya ngayon na sila ay may tanging pagkakataon para talunin siya ng tuluyan. Kaya sa impormasyon na ito si Midoriya ay hindi nag-alinlangan na magpatuloy at habang siya ay nagmamadaling pumunta sa pintuan ng bahay, ang kanyang itim na imahe ay naglaho, pero ito ay mabilis na napalitan ng isang bagong malaaninong nilalang na lumitaw sa itaas ni Midoriya at inatake niya ito ng patalim. Pagkatapos itong bagong nilalang ay mabilis na naihayag na walang iba kundi si Stain na kanyang iniuulit ang kanyang ginawa noong una niyang nakatagpo si Shigaraki sa panahon ng Hosu Arc maliban sa oras na ito kay Midoriya. Pagkatapos na gawin niya ito, itong mukha ni Stain ay nagsimulang mabago at mapalitan ng mukha ni Redestro at Overhaul na parehong tinanong si Midoriya ng parehong tanong na kanilang tinanong kay Shigaraki sa panahon ng kanilang unang encounter. Ano ang iyong itinatatag, ano ang gusto mong gawin, mayroon ka bang plano? Sa kasagutan nitong lahat ng katanungan si Midoriya ay sumigaw sa kanila ng wala, ngayon umalis kayo sa aking daan, bago iwan ang mga nilalang at binuksan ang pintuan, at habang binuksan ni Midoriya ang pintuan siya ay nagulat na hindi niya nakita ang loob ng bahay gaya ng inaasahan, pero sa halip ang larawan ni Nana at batang Kotaro na inspired kay Tenko at sa kanyang kapatid na si Hana na maging mga hero. Sa pagtingin nitong larawan si Nana mismo ay nagsimulang maging emosyonal at habang siya at si Midoriya ngayon ay mabilis na lampasan ang larawan at sa bahay, tayo ay nagsimulang marinig ang pag-uusap ni Hana at Tenko noong una nilang madiskubre ito. Bagaman itong masayang alaala ng dalawang bata na gustong lumaki at maging hero katulad ng kanilang lola ay mabilis na naglaho. Sa sandaling makapasok sa bahay parehong sina Nana at Midoriya ay nasaksihan ang mga kaganapan na nangyari pagkatapos ng alaala, ang kaganapang sinasaktan ni Kotaro si Tenko dahil sa pagtingin sa larawan at sa kagustuhan niyang maging isang hero. Si Nana na nakita ang ginagawa ng kanyang anak ay mabilis na nagsimulang umiyak at si Midoriya na sinasaksihan itong kaganapan na nangyayari ay mabilis na sinubukang pigilan ito at pinigilan ng isang hindi nakikitang harang na kanyang tinutukoy bilang rejection ni Shigaraki.
Ibig sabihin, ito ang huling natitirang piraso ng All for One para protektahan ang core ni Shigaraki, si Midoriya na hindi magawang pigilan ng eksena na gaya ng nangyari sa orihinal. Si Kotaro na sinasaktan at idinideklara na ang lola ni Tenko ay isang demon na inabandona ang kanyang sariling anak, si Nana na narinig ito ay inisip sa kanyang sarili na hindi ito totoo, siya ay napuwersang iwan ang kanyang anak para sa kanyang ikakabuti. Gayunpaman pagkatapos na makita itong alaala at makita ang nangyari sa kanyang anak napagtanto niyang ang sugat na kanyang iniwan kay Kotaro ay sa huli nagpasakit kay Shigaraki, at siya ay bumagsak sa lupa na sinisisi ang kanyang sarili sa pagiging hindi masyadong malakas para matalo si All for One at bumalik sa kanyang anak. Habang si Nana ay nasa lupa si Midoriya ay nagpapatuloy na subukang sirain ang hindi nakikitang barrier para iligtas si Tenko. Pagkatapos itinaas ni Kotaro ang kanyang kamay para muling saktan si Tenko, pero habang si Midoriya ay patuloy na itinutulak ang barrier isang spark ng One for All ang lumitaw sa kanyang kamay, habang si Nana ay muling kinukuha ang kanyang postura ay sinubukang punasan ang kanyang luha sa kanyang mga mata habang idinideklarang paumanhin Kotaro sa pagiging mahinang ina, paumanhin hindi ako kailanman bumalik. At siya
ay mabilis na gumalaw pasulong kasama si Midoriya at nang magkasama,
nagawa nilang lampasan ang huling barrier ng All for One habang sa wakas nagawang mailipat ni Nana ang kanyang quirk kay Shigaraki, at sinisira ang core gamit ang isang huling atake. Pagkatapos na malampasan ang harang hinawakan ni Nana si Kotaro habang yinayakap ito na pinipigilan siya mula sa pagsuntok kay Tenko habang hinahawakan ni Midoriya si Tenko. Habang si Nana ay nagsimulang pumunta sa All for One kasama ang alaala ng kanyang anak, siya ay lumingon at nag-iwan sa atin ng isang huling salita, ang lahat ng ito ay kasalanan ko. At kaya kay Nana at sa lahat ng ibang gumagamit ng quirk ay wala na ang matatag na core ni Shigaraki ay nasira at si Midoriya na nasa loob ng essence ni Shigaraki ay handa nang iligtas ang maliit na bata na desperado niyang iligtas. At dito nakita ni Midoriya ang kanyang sarili na bumalik sa kanyang middle school uniform sa bakuran ng Shimura sa madilim na gabi na tinitingnan ang imahe ni Tenko Shimura na umiiyak at yinayakap ang kanyang tanging kaibigan ilang segundo bago si Tomura Shigaraki ay maipanganak, ilang sandali bago ang decay quirk ni Tenko ay ma-activate sa unang pagkakataon at patayin ang lahat. At dito nagtatapos ang chapter 417. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kakalimutang mag-iwan ng like, para sa iba pang anime content ay mag-subscribe sa channel. Maraming salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.